Ang sarap naman na itong ice cream. Punta nga saglit dun sa kwarto ko. Wait lang.
Dito, alis ka dyan.
Ko muna tong pintuan.
Uy, pinababaril ka niya, Layton.
Okay ko dyan ay. Tapon ko yun.
Dito ba tayo, guys? Load tayo dun. Ano ba ginagawa nila? Buksan natin to nang walang makanakaw. Tara guys, pupunta tayo doon sa labas.
Layton, oh, barilin mo nga daw siya, oh.
Wait yun na, may gagawin lang ako.
Ayan ko.
Wait, may gagawin ako yun na.
Na. Kaninong sasakyan to?
Yun na, yun na. Paano ko ito nakulayan?
May
Layton, tulugin naman yan, oh.
Hoy, ano ginagawa mo? At ba't kakulay ng Ba't kakulay ng bahay ko yung bahay mo?
Biyabaril ako eh. It's okay. Ano? Ano?
Loko-loko talaga yun ah. Ay.
May pilong ito eh.
<laughs> Galit. Galit siya.
Tututukan ta, nasan ka?
Ayan na.
Wag. Wag, wag, mama. Wag, mama. Wag, mama. Wag, mama. Wag, mama.
Gagi. Masyado tayo lag. Haha. Guys, sorry, ngayon lang po ako makakapag-upload at may lagnat po ako. Sorry po. Please leave a like and subscribe. Bye-bye.